Yan, Barako two twenty twenty-three model. Meron na naman tayong ano rito mga boss. May mga binabago na naman tayo rito. Hindi na naman katulad ng mga twenty twenty-two na ginagawa natin sa karburador. Magkaiba na naman mga boss. Awan baga. Kasi ito mga boss, ito'y ano, ito'y sa obserbasyon ko lang base sa mga nagagawa natin, tapos tinatanong ko si, si customer mga boss ano, kung ano ang feedback. So doon sa mga nai-adjust na natin, uh, may pagbabago talaga mga boss. Hindi ko pa lang ma-share na maigi kasi hindi ko, hindi ko pa konfirmado kung ano yung pinakamaganda talaga. So ito si Bossing, taga ano yan, Majayjay, Laguna. Yan. Si boss, uh, nakalimutan ko na yung name niya mga boss. Basta taga Majayjay, Laguna siya. Shout out na lang sa iyo boss, at medyo, uh, medyo natagalan na tayo bago mai-upload ito gawa ng, so nagsabay-sabay yung ating mga gawa nitong last. Basta may mga nai-adjust naman tayo dito na one click talaga mga boss. One click, one kick. So sa mga ganito mga boss na series, uh, hindi ko pa rin masabi na pare-parehas talaga. Kasi meron tayong adjust dito na medyo hindi gaano pagpindot natin, medyo namamatay pa rin. Pero sinunod na natin or ginawa na natin yung mga dati natin ginagawa. Uh, dito babaguhin ko ito mga boss. And yun, nag-adjust tayo dito ng compression release mga boss. So iba-iba, iba-iba talaga mga boss. Hindi ko talaga, uh, hindi ko <laughs> masabi sa inyo kasi hindi, hindi naman talaga pare-parehas. Konting adjust, minsan yung iba sobrang adjust. Basta depende, depende dito. Basta yon. Uh, meron tayong mga compilation nito mga boss, hindi ko lang mai-upload. Kanya-kanyang series, kanya-kanyang uh, tension ng spring. Yun yung mga ginagawa natin. And yan, natapos na natin i-adjust. Basta pagkatapos natin mag-adjust ng compression release, adjust tayo ng valve clearance. Tulad nito mga boss, sa ganitong series, electric start, no? Uh, yung, yung sa S eight natin, babaguhin natin yon. Uh, kasi electric start nga ito. Yung sa S eight, kalimitan kung ginagawa yon ay sa kick lang. Pero sa ganitong electric start, hindi, hindi na rin yon nagkakaigi kasi ang hinahabol nga natin dito, mag pag-push natin ng electric start o yung switch ng starter, dapat konting redondo lang, aandar na. So yun, yun yung mga habol natin dito. Yung aim natin dito, mapaganda or mapabilis yung pag-start during cold start. Tapos tulad nga ng mga sinasabi ko dati, uh, isa pang factor nito, yung gasolina na ginagamit natin. Kapag ka medyo mataas ang contain ng methanol o ng bioethanol, ay medyo hard starting talaga kapag ka cold start. So yun, ihahabol lang natin mga boss yung pagkaka-adjust.
And so ayun, okay na yung valve clearance natin. Tatakipan natin yung valve cover. At so ayan, natakpan na natin. Uh, doon naman tayo sa kabila. Sa yung carburetor naman tayo mga boss, adjust tayo. Tapos tingnan natin kung ano pagkaka-adjust nito dati kasi sabi ni bossing no may-ari, uh, pina-adjust na naman daw ito doon sa dealer. So makikita naman natin kung ilan. And yun, check na rin natin yung kanyang slow jet. Tapos linisan na rin natin gawa ng, syempre malayo pa to. Siguraduhin natin malinis yung carburetor bago tayo uh, mag-adjust ng air screw. At in-adjust na rin natin yung kanyang air screw. At nahangin na natin. So ibabalik na natin yung slow jet, main jet, and then yung flow, yung cover ng flow chamber. Babalik na natin lahat yan. Tapos saka natin ibalik doon sa kanyang carburetor holder. So ayun, hindi pa rin ako satisfied doon sa andar mga boss. Kaya ayun, adjust adjust muna. Basta kakaiba ito mga boss, hindi, hindi na ito katulad ng mga ina, inasabi ko sa inyo dati kung ilan yung adjust. Pero ito mga boss, ito si twenty twenty-three model yung last last na lumabas mga boss. Iba na naman, iba na naman yung adjust niyan.
Pero yung mga nauna mga boss, iba rin. Kaya yun, nagtataka rin tayo. Gawa ng mer-, meron tayong na-adjust na gano'n, na okay, tapos itong ibang ganito, hindi rin okay. Kaya nakakapagtaka, ewan ko baga, hindi, hindi naman siguro pare-parehas naman yata yung mga lumabas eh. Pero tinignan ko yung slow and immediate, ano naman, parehas din nung dati. Kaya hindi ko pa rin masabi sa inyo mga boss kung ano talaga yung eksakto, yung pinaka-perfect timing nitong last na lumabas ng twenty twenty-three model. Gawa ng meron, meron talaga ako mga nagagawa, okay. Pero ito, itong isang ito, tinesting ko. Pag, pag medyo malamig, medyo mahirap na naman paandarin. Kaya, uh, hinahanapan natin siya ng mas magandang tono. Hindi, hindi porke sabi nga, na nasuggest ko sa inyo yung ganong adjust, yun na yun. Meron talagang hindi pare-parehas yung pag-a-adjust. And so ayun, tingin ko naman, ah, medyo pino na siya, hindi na siya katulad ng dati ang andar. Kasi ang alam ko talaga, ba-, bago ko baklasin to, binilang ko muna yung adjust ng karburador niya ay halos malapit naman doon sa sinasabi natin. Pero ito mga boss, binago natin. Basta ilan na, ilan na yung mga binabago kong adjust kumpara ro sa mga itinuturo natin doon sa twenty twenty-two model and twenty twenty-three model na unang labas. Kaya yun, abang-abang, <laughs> abang-abang na lang mga boss kung ilan talaga yung pinaka maganda.
Sige.
Balita mo na lang po ako pagka ano, ano, ano pong ano nyo?
Oo. Manek sa Facebook.
Oh, hindi, message mo na lang po ako pagka ano, balita mo na lang po ako.
Manek uh, sa, sa YouTube at
Sige po.
Ulit ako.
Sige po, sige po.
Buti ko na lang itong ano, sabi sa ina, magkakarga ng ano, petrol.
Ah. Grabe.
Ayun naman.
Hmm, basta pagka ano po, pindot na lang.
Hmm.
Pagka wala nang, wala na pong silinyador pag sa starting.
Okay.
Sige po, thank you po.
Salamat.